Uh, hello guys, uh, dito naman tayo sa ating vlog. Uh, may binili na naman tayong box na ano, uh, galing sa Shopee. Uh, ito. Pwede natin binubuksan siya. Yan. Nakalagay naman dito, fragile. Fragile. Tapos ito, siyempre unbox na natin. Sensya na ta, ano, ta, maingay dito sa lugar ko, ta run out. Ayan. Run out pero naka-solar tayo. Kaya ng ating mga ibang setup naka-solar. Ngayon, i-unbox na natin itong box. Yan. Okay guys, ito na. Um, yung scissor natin, pantanggal natin dito sa itim. Mag-ingat lang tayo dito sa scissor kasi minsan nakakasugat. Ah, ayan. Ayan. Try natin kung ano, kung sira yung box natin. Uh, dineliver lang ito kanina ng ng rider. Ni-scotch tape niya sa kanyang motor. Hmm, hirap pa. Sobrang kapal ng kanyang bubble wrap. Pero check natin kung hindi siya nasira. Yan, oh yan. Guys, yung bubble wrap natin dito, uh, kailangan natin ilagay sa tamang lugar ng pagkakataon. Siyempre, ito ay isang toxic na papel. Ayan. Dito na natin yung ating box. Kung mas box siya. Ayan. Okay. Ayan. Yan, natin sa gilid. And then, kapag siya. Tara kaya ka. Tara kaya kay Francis. Eh, saka na kukuha. Pwede natin. Yan yung ano, naghahanap ng ating barya. Hindi ba tayo kumukuha dahil walang katapusan? Yan. Daming chopstick guys. Dapat tanggalin. Yan. Yan, daming chopstick. Daming chopstick guys. Yan. Daming kalat. Hindi natin kaya yung box guys kung oh. Yan. Tapos natin natin pinakadulo. Ay, hindi na. Kailangan natin. Ayan. Ayan, yan. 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 Ito, karton sa taas. Ayan, nakano siya. Ito, karton lang siya guys, karton. Yun yung nasa side niya, karton. Ayan. Mali, wala na siyang damage. Wala naman siyang damage. Oh. Side niya, side. Okay, ito. Lalabas na natin. Ayan.
Tayo pumatanggal. Um, ano natin ibaliktad. Para ano. Okay guys, okay. Karton lang yung nilagay talaga sa mga side niya. Pero okay na rin. Alis na iwasan yung ano. <coughs> Ayan. <coughs> Ayan guys. Hello guys. Uh, <coughs> ito pala, uh, ito nalagay na natin ng uh, mga accessories. Ito yung modem natin, router. Ito kasi solarized ito. Ito yung pang ano natin. Uh, ito yung pang ating E three one four compass. Ito. Tapos, ito yung pang Japan one zero natin. Size pala ng ating bendo is uh, ito, eleven. eleven feet. Ito. Kita nyo guys, ito. eleven feet siya. Tapos dito, taas niya. Ayan. fifteen feet. fifteen feet siya guys. Taas niya rin is ano, eleven. Yung ano niya, nine feet siya guys, nine feet. Yung dito niya, eight na siya. So dito, eleven, nine, nine. Sige guys, uh, ito siningit ko lang. Kung baka may magtanong kami ng size nito. Sakaling fifteen feet siya guys, yung taas niya fifteen feet. Oh, fifteen. Okay guys. Um, may defect agad dito. Tanggal. Pero makinis naman siya, makinis. Yan. Tarpaulin yung kanyang tarpaulin ng kanyang ano, kanyang plastic. Ito, uh, binigay kong ano, pamalit dun sa nilalagay nila na di ko gusto yung picture ito. Maganda naman yung ano, tarpaulin, tarpaulin yung mga side niya, side Tarpaulin. Uh, mas maganda sana kung nilagyan nila dito. Tapos, okay naman. Uh, yung nasa binibenta kasi nila dito, yung may bilog kasi dito para sa exhaust fan. Pero hindi ko binalagyan kasi dun sa paglalagyan natin is malikabok. Malikabok siya guys. Kaya yan. Tapos yung door niya dito, parang may kulang tayo. Hindi ko makita yung kanyang susi. Wala siyang susi guys. Ito. Medyo nga kita yung, pero okay naman siya, no? Wala siyang damage. Ito lang yung pinagkatan ng ano, hanggang sa dulo yung ano niya. Ano, paikot. Maganda naman screwdriver yung ginamit. Ito lang yung problema natin. Ito yung logo. Mobile Legend. Hmm, tignan natin sa maganda naman sa gitna. Gaya ng ating sinabi, sa gitna yung ano niya. Guys, yung gusto nyo ano, yung ito, lalagay ko na lang yung description ng ano, pinagbilan ko sa description ng ating YouTube. Kung gusto nyo bumili guys, ito customized talaga guys. Ito sa kanila ito. Ito lang ang pinapalitan ko. Gaya ng ano nila. Kasi yung ating kasi uh, gagamit natin sa Wi-Fi five. <clears throat> Ito Wi-Fi. Wi-Fi five ito. Wi-Fi five ang ano, gagamitin natin O S. Okay guys, thank you very much. Uh, problema lang natin dito, walang susi guys. Hanapin natin. Thank you. Uh, uh, kaya ang kalimutan na ano, i-subscribe naman natin para mabuhay ang ating channel. Thank you.